Lyn, huling katanungan na para sa'yo. Pat o lipat? Lipat!
Lipat! Lipat!
Lipat? Nasaan na yung palaban na Lyn?
Sir Bong, kailangan kasi ng mama ko, Sir Bong. Paano kung hindi ko ma-answeran?
Oh, alam mo, hindi naman ako si Sir Bong eh.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ay,
Okay lang.
Kamali lang.
Sir, Sir Jong, Sir Jong, Sir Jong. Jong na lang, wala nang Sir.
pala, sorry, Sir Jong.
Jong na lang. Kasi sinabi mo, di ba, kailangan mo ng pampagamot ng nanay mo.
Oh.
Pinili mo ang lipat. At dahil pinili mo ang lipat, kung talagang lipat na, pwede ka na tumawid.
Ayun, nakalipat na.
Ang tanong, paano kung madali ang tanong?
Yun lang.
Eh, di six hundred thousand pesos na.
Ay!
Pero yan, thirty-five thousand, sigurado yan, may uuwi mo na ngayon din. At magagamit mo na para sa nanay mo.
Lyn, tanggapin mo ang thirty-five thousand pesos.
Sige. Okay na ba? Lipat na. Sigurado na.
Up.
Ang sabi ng mga kasama mong driver, iba-iba. Pat, tsaka lipat. Pero nahawakan na nila ng lipat eh. Kasi yan na ang pinili mo. Pero thirty-five thousand na yan. Okay? So thirty-five thousand pesos, Lyn, tanggapin mo na yan. At ngayon, susubukan natin kung masasagot mo ang katanungan. Lyn, dito ka.
Dito ka, Lyn.
Dito minsan, madali ang tanong, pero minsan hindi pa rin nasasagot. Pero minsan, mahirap ang tanong, pero kapag alam mo, sasagot mo. Lyn, meron ka ng thirty-five thousand pesos. Pero kung sakaling pot ang pinili mo, tingnan natin kung masasagot mo. Ito ang tanong. Meron ka lang limang segundo para sagutin.
Magaling ka ba sa mga oras-oras?
Hindi po.
Hindi ka magaling sa mga oras-oras? Bakit?
Hindi. Hindi po. <laughs> Mahina ako sa mata.
<laughs> Mahina ka sa math. Saktong-sakto. Feeling ko tama yung choice mo. Ang tanong, limang segundo para sagutin. Ilang minuto mayroon sa tatlot kalahating oras o three and a half hours? Ilang minuto mayroon sa tatlot kalahating oras o three and a half hours? Five seconds. Go.
Wala po. Hindi ko alam.
Sagot. Kahit ano sagot. Ilan? Ilan?
An-
Oo. Tama yung choice niya. Hindi niya alam.
Mm-hmm.
Good job, good job.
Lyn, congratulations dahil meron kang thirty-five thousand pesos. Pero ang tamang sagot ay, alam ba ng madlang people? Ilan? Ilang minuto? two hundred ten minutes. Galing na madlang people. Pero again,
Mahirap din yun.
Tama, good choice, good choice.
congratulations, Lyn. Dahil kung yun ang pinili mo, malamang wala kang maiuwi at yan, makakatulong sa'yo, makakatulong sa nanay mo. Nanay Magdalena, meron ka ng panggamot.
Yay!